Dinadalawan ko naman talaga yung sun dito sa higayon na to mga doy. Pero mamaya, bawat pag napitas siya, manisi in taon yan siya. Saka hindi rin naman talaga nagkulang yung room din namin dito kasi dumadalaw din talaga yan siya. Abtik din yung panguna-una niya. Kaya lang kasi murag sige magkakulatahan kay Longlong hinuan eh. Kaya sinabihan ko na naman siya dito na atak na. Pero ang gimo niya, tapad mo noon sa nako. Kaya bumakyad na lang ako. Tapos dito nakita ko yung Eudora. Sa tanglad nagtago siya. Ay, yun, tinuluyan talaga sa tanglad tinago. Pagong lang naman sana talaga kulatahin ko dito mga doy. Kaya lang nagkagubot man sila sa gold lane. Kaya kailangan ko munang tabangan yung mga kakampi ko. Kayong ilye namin kay lumugpot na sus Mariosep. May tubol pa in taon yung pulpul doon. Naapakan ko patuloy pero ayong predator nila nadali ko rin. Agoy doy ang tubol na naman ni Pulpul. At ayun na nga, ito na yung sinasabi ko, nanisi na yung taon yung sa namin. Buti ba daw yung silong daw, dinadalawan? Uy, ano pala yung ginagawa ko doon sa'yo kanina, doy? Dekorasyon lang ba ako doon? Hubog ka man siguro, hindi mo nakita na dumadalaw naman talaga ako sa'yo, pero yun pa yung sinasabi mo. Sus Mariosep ka naman hinuan eh. Mga pagkakamali mo, sinisisi mo pa sa amin. Nakita ko yung kahimtang ng alien namin dito. Peligro na talaga. Habulin talaga ni Dora yan. O, kita nyo naman yan. Kakasabi ko lang pero ginagawa niya agad. Dati kasi in taon na ako manghuhula mga doy. Pero ngayon manghihilot na lang in taon talaga ako. Bumaba kasi in taon yung ranggo ko. Kumbaga ang tawag dyan, mindset ba? Mindset! Naramdaman ko yung presensya ng Helcurt dito. Basagin talaga yung tore namin. Kaya lang nahandusan ko man sa kinumo ko. Tapos nagpadilim siya pero di niya nakita na nakita ko talaga siya. Anong klaseng padilim yan? Pundido? At dahil dito napitas na naman yung unggoy. Ayun na, pinindot na niya yung green button. Ah, grabe ka talaga. Wala ka na ngang nahimo tapos ganyan ka pa. Kabugat gi kasi mong itlog doy. At dahil maliit na lang yung kahimtang ko, bumakyad ako dyan kasi naramdaman ko yung Helcurt eh. Nasa mid kanina eh, o kita nyo? Ang bilis ng respawn niya. Pero hindi niya ako pwedeng maisahan. Grabe pa rin kamot ng Eudora dito na makauwi sana sa kanila. Kaya lang matilok talaga to kasi laging nagbabantay ito, naniniid lang to. Pero ah, sa kinumo ko talaga, humigda talaga yung taon siya. Dito, inatake na namin yung dakong mananap. Sabi ko naman sa kanila mag-sun out sila kasi andyan predator. Kaso pagkakamali ko, tinulak agad ako ng retri ko. Tapos ito na yung sinabi ng mga kakampi ko kasi hindi ko nga nakuha yung mga doy eh. Pero hindi ko naman talaga gusto yun. O kita niyo yung pinagsasabi nila dyan. Kaya mahirap talaga pag sumablay ka sa mga ganyang mga sitwasyon kasi isisi talaga sa'yo yan kasi ikaw yung kuri. Wala gi kayo mahimo ana. Sisihin niyo yung retri ko kasi tinulod ako ng maas maaga. Hindi ko yung kasalanan.
Grabe makaturbog dumalagan to si Longlong. Pero ginulat talaga yung tao niya ako dito. Bumalik siya. Kaya pala malakas ang loob niya kasi naka-winchan siya. Pero sa kinumo ko, tinatagusan pa rin taon siya. Ay, ambot. Huwag kasi kayong magkumpiyansa sa kinumo ng Pakito na to. Tapos dito, inantay ko lang talagang mag three stack ako. Dahil three stack na ako, hinandusan ko na yung taon yung ipis na yon. Nabigla siguro yon kasi ako, ah, nabigla din yung taon. Tapos dito, sinabihan nila ako, atakihin na daw yung dakong mananap. Uy, kayong mag-umatake doon. Kasi pag sumipyat na naman ako, sa akin yun na naman isisi. Ay, hindi pwede yan. Ay, salamat, narinig ko na naman ang victory.